Mayong adlaw katauhan sa Dios sa Arts Diocese sa Uzamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humoad Didi ug sa kahupungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi din sa Uzami ikaninhi sa Immaculada Conception Mission Station sa Conception Misamis Occidental kini usab si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw adlaw karon nga Huwebes sa ikanapulog usa nga simana sulod sa tuig sa kalendaryo sa atong simbahan Hunyo 20, 2024. Ang Ibanghelyo ng atong pamalandungan karong adlaw mga isuon atong kutloon gikan sa Ibanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tidunan. Sa inyong pagampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa kibuhat sa mga pagano nga naghunahuna nga sila tungod sa taas nilang pagampo. ampo Ayaw panik ingon kanila, kaya ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinhanglan, bisan gani sa dili pa kamu mangayo kaniya, ing naniini pagampo. Amahan na nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo. Maghari ka unta kanamo, ug tumano ng imong pagbuot ni sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon on nga among gikinahanglan karong adlaw. Ug pasailua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo na ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod na pagsulay. Luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahum o himaya, hangtod sa kahangturan. E kung pasailuon ninyo ang nakasala kaninyo, pasailuon usab kamu sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasailuon, dili usab ka pasailuon sa inyong amahan nga tua sa langit. Mga igsuon ang ibanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. May adlaw pag-usab mga igsuon ko diha ni Kristo. Nindot kayo ang mga pulong nga uh, gipahinumdom ni Jesus karon. Kanato diha sa Ebanghelyo. Matud pa niya, sa inyong pagampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghunahuna nga dunggon sila sa ilang pagampo. Nga dunggon sila tungo sa tag-as nila nga mga pagampo. Sa so iningles, ang gigamit nga term aning ayaw daghanang inyong mga pulong is only one word, no? Bubble. B A double B L E. Do not bubble like the pagans. Interesting kay nga word kining pulong o pulong kining bubbling o bubble sa in English. Ah uh, gitawag ni siya og uh, onomatopeya or kung i-describe ni mo ning pulong bubbling onomatopoeic siya. So, meaning, ana The word exactly means what as to what it sounds like. No, kung ano meaning niya, mao gipuyahang po kanang sa morag pamin kanang kanang pagdungog ni mo sa pulong bubble or bubbling. Kasagaran kining word nga bubble gi associate niya ni anang mga brook o mga gagmay ng sapak daw nagbulok bulo o nag sana nag mulag no og tubig nya ah uh, dunay madungog nimo nga sounds pero walay meaning ba murag nagbagulbul no nga nagbagulbul nga sa pa Pwede puli nimong maassociate ni niko sa ka gasulay uh, tingali mo nakadungog og bata no nga bago pa lang nagtuon og sulti, nya na na siya katon og mga saon pag sana kanang pagyawit no pero samta nag-experiment na siya mga words. Bisag naatay mga madungog nga bagong mga words, hindi sa bata. Pero sayod yun nga, why mga meaning, no? Ang yahangi pang yaw-yaw. Ah, uh, ang pulong bubble or bubbling mga isuon. Meaning, nagbagulbol pero walay kahulugan ang mga pulong isulti. And bubbling is definitely not the way uh, of prayer sa pagampo mga igsuon ang gihisgutan ni Hesus karon sa ebanghelyo dili gyud ta magbagulbol o magyawit o murang limugmog ug daghan kay mga pulong usahay dili na makapahimong masabdan ang atong makapasabot sa atong pagampo The Lord Jesus today tells us to pray perseveringly no gituluan ta niya nga magampo sa kanunay but he did not teach us to flood the gates of heaven with gibberish and loveless prattle o mga yawit nga wahi kahulugan ug ni matukmod o ubani sa pag sa paghigugma brother dito luan taniya karon ya sa helio sa pagampo nga naka no og naka sana nakamodel model sa pag ngayahang nga yahang gitudlo karon to karong adlaw nga meaning to say kining gihatag gigamit ni Hesus karon nga pag diya sa gitudlo niya nga pag karon diya sa ebanghelyo mahimong atong model of prayer na uh, gitituluhan nato itawag nato og ang pag sa amahan or the our father a prayer sa so that is centered not on the person nga nagampu, kundi sa Ginoo nga atong giampuan after all ingon ana man ang pag -ampu. it is meant to be Uh, calling God, no? It is meant to be praising God, not only asking God no, for something or anything. No? Nakasentro sa ginoo o dili sa tao. It is focused first and foremost on giving to God what is due to Him. say niya, ang yang ang paghimaya kaniya, ang pagdayig kaniya, ang pagpasalamat kaniya. And This prayer as well teaches us that after giving Him what is due to Him, diha na ta mangayo sa atong gikinahanglan. It is then, after we have given God what is due to Him, that we are to ask for anything that we need. Dili gid kita mo'y maguna. Ang ginoo gyo. Mangayo sa ta, kung mangayo sa ta, diha gipaklaro sa pagampo. ng atong gipangayo, Katugyong sigon sigonpod sa atong gikinahanglan o sa kabubut sa Ginoo we are not to ask what is due to us in strict justice no kanang kita may magbuot ba mo nang diha sa ebanghelyo diha sa pagampo <coughs> it's not <coughs> it's not a prayer that focuses on the i but on the way no liha mo diha sa pagampo sa mahanamo walay pulong diha nga ako, ako ah, kanako. Ang ha, namo, kanamo, amu ah. No? Among, no? amo. Dili, personal, kon dili, komunal, no? Dili, usaranhon, kon dili, pangkatiling banon, kakatuyuan, ang pagampo. Hindot kayo mga egsoon nga, mungkatun tanining maong helio karon. Ug sa pagpamalandong ug paghatag o insaktong bili, sa pagampo sa amahan mo, nga maoy modelo sa tanang mga pagampo. Daghang kay mga higayon mga igsuon nga bisag ako no personal nga kasi nati ano. Daghang kay mga higayon nga takoy pangayoon sa Ginoo labi na kung desperado bitaw ka ayog yun, nga nga madawat ang, ipangi, ang kina, panginahanglan labi na kon panginahanglan kini out of need for something no to be uh, kanang kanang mahitabo dayon o hihatag dayon o gikinahanglan dayon da usay matintal ko sa pagampo nga murag sapa nga nagbagulbol, o murag bata nga nagyawyaw o mga pulong pataka magampo sad ko nga dinaghan kayo lord na daghan kay nga mga words uh, thinking no nga ma maagni na ko si uh, siya ang inoo, tungod sa akong daghang mga pulong ah uh, nindot kayo nga magkapamalandong ta karon mga isuon. naghan kayo nga mga punto no ang natong pamalandungan. Apil na diha una. Do we pray? Ah uh, nga dili pareha sa mga pagano nga nagyawyaw lang pero walay unod ang giampo. Uh, do we pray? Ah uh, nga tinukmod ang atong mga pulong sa paghigugma sa Dios. Sa pagpasalamat kaniya. Sa pagdayig kaniya sa kaayong ani nato. Ug labaw sa tanan, ang ako ang pagampu ba? Dili ba ni personal lang no? O pang personal lang ang katuyuan. Kaya ang pagampo sa amahan mo, nga gihimo ni Hesus nga modelo sa tanang mga pagampo, pagampo man nga nakatumong alang sa kaayuhan, alang sa daghan, alang sa pundok o komunal pangkatilingbanon, dili personal o kinaugalingon nga, nga katuyuan. Nindot kay mga igsuon nga matag ampo na to, ay gini na to. Matag ampo na Ato gyud ang ato ang kaugalingon. Mabitaw na nga dinhi sa parokya, naman mi kanang before 30 minutes before the mass, gituduan ako sila nga mag rosaryo gyud no sa di pa magmisa. Every day gyud na. Dili ra kay Domingo. Lunes hangtod sa Sabado before the holy sacrifice of the mass mag rosaryo gyud no sahay kung wala yung mulid, ako yung mulid, no? Kay, sahay na may mga, mga panahon yun nga malate po ng mga tao, no? Sa 6 a.m. nga mas. Na, uh, kanang size, alas size, sayo iyo pagid kain na nila. Ako naman yung hinahinag sibog kaniya. Kanihi ay pagabun na ko din, 6.30 pa na. Iatras na na ako hinahinay, no? Sa 6 a.m. Para maanad sila, no? Kasi kung 6.30, apikin na sa kaayo, para sa mga dunay trabaho pa alas 7, dunay, dunay klase, dunay mga buluhaton. So, gi alas size ginato to, no? So, 5.30, mag, 5 a.m., magbagting na, then 5.30, mahunong na ang bagting para magrosaryo. mona yung akong gitudlo nila yun, no? Kung mag-ampo, mangani itabisan ana mga memorized prayers nato ito, dili yun ta, murag paspas, mahal man ako, ginawa ka paspas ito, kaya ng mga manalabdan, usahay, munang usahay, murag mawala ang unod o kahulugan sa pag-ampo. Mawapun ng sawa yun, tas abang mga tinuuhan nga, mga katoliko, sigilag lang ampo, balik-balik, anang pag-ampo, mawala na yung unod. Mawala si unod, tungod kay, Mura naman ng tagsapa nga nagbagulbol o batang way buot nga nagyaw-yaw. Akong malikon, pa gini na ginina to. To make every word of our prayers, of our prayers, a word that speaks exactly of our intention, that is to praise God, to thank Him, and to beg Him of, out of His mercy, sa atong mga ginahanglan. So, di ito magyaw-yaw or magbagulbol murag sapa o murag mga bata nga nagyaw-yaw pinataka. Kundi maundanon unta ang atong mga pulong nga ibungat. Pisan ka na mga memorized prayers ko, no? Na dili pinaspason og ampo. I take time, God, after all, after all, sa pag-ampo, nakikispend ko kag oras para nimo sa ginoon. No? Yan anong paspason man no? Yan anong dali, dali man nimo ang pag-ampo. Gani sa seminaryo, ito duan yun ni yun anang saktong pacing, even in, in our kanang daily Uh, nga mga routine sa pagampo sa kining kining mga salmo uh, dili maglumba timing ang pacing maghulip-hulip no puli-puli samtang nag istorya ka nanimina ang pikas niya samtang sila po naminaw sad ka to give time para sa pag sink in sa mga pulong imong gilitok panahon sa pagampo aron nga atong mga pagampo nakaangkla gyud ug nagsumikat gikan sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug diha sa kasing -kasing, atong mga hunahuna -huna. Butoy una no, malikon dili unta ta murag mga sapa lang nga nagbagulbol o mga batang may buot nga nagyawyaw ug pinataka. Mahimo gyud nga undano nang atong mga pagampo kung kini atong gilitok tinaagig mga pulong nga dayag o klaro ngadto sa Ginoo. Ikaduha, e again malikon ako nindot unta gyud nga atong mga pagampo tinukmod sa kung unsay na asulod sa atong mga kasing-kasing. Nga man lagi nga bisan o ka musultig daghan, matod pa, even if a tear just will, will just fall down from your eyes, kay nag ka, or a laugh, a smile before God, diya sa misa, sa, santos nga kanang, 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 sakram, sa, Sakram, Santisimo man sa Nga naman nga, muingon man yung mga batid sa pagampo ampo na, sa spirituality nga, even that is enough prayer to God. Tungkol kay ang, ang pag Katugyong tinukmod sulod sa kasing-kasing no o sa sa pagbati tinukmod sa pagigugma per se sa Ginoo tinukmod sa pagkamapasalamaton tinukmod sa uh, Pagdayig sa Ginoo They should be coming out of our mouths arising from our love uh, to God for, uh, from our love for him from our thanksgiving in gratitude for the many blessings yung ipaambit ngayon nato and for the intentions ask sulod sa atong tasatag sa mga kasing-kasing na nakadepende sa atong mga panginahanglan so itong ikaduha mga iso no? una dili lang tayo mag yaw yaw ginataka y kanag yung pinamalan gipamalandungan ng mga pulong o ikaduha atong mga pulong des pag tinukmod yun sa atong pagmahal sa Ginoo. O katapusan, ang pag-ampo, <coughs> dili yun ni personal nga, para personal lang, no, nga, mo na sa amahan mo, no. Sa amahan mo, kita sa pag-uari, sa kinaugalingon, nga katuyuan, o pag-focus, no, paghatag sa tong atensyon, unang-una, alang sa kaayuhan sa daghang mga tao. Lindot kay mga isuon nga itong mga pag-ampo, tinukmod yun alang sa katilingbanong mga panginahanglan, o dili lang personal nga, kaharuhay o kaayuhan ng atong pangayuon sa Ginoo. At ang mga pagampo ampo na nakatumong alang sa katilingban, dili ramang po na makabenefit sa daghan, sa, sa uban. Kung dili apil, masad ka, no? Ah, uh, diha sa pagampo nga ang atong tumuog tuyo, dili lang personal nga kaayuhan, gawas nga nalipay ka, nalipay sad, imong gilipay ang uban. Nakat, nakahatag naka, naka ka pa sa insakto ang ay nga mga natabang alang sa mga, sa mga tao nga nagkinahanglan. We may not be able to give people what they need, exactly, like money, food, shelter, especially kung wala sa daan na. Wala, wala sa daan na. Di man takahatang ana, kayo man natuwa. But in kanang pag-ampo, it's, I think it's the only kining-kining thing nga you can give freely, no? Even if, if, if it's all that you have, no? Maura gina. bisan pagkana, pag-ampo ang nani mo, pero pwede gina ni ihatag, nga hinurot nga to sa uban na kinahanglan ana. Pagisuon, balik ko na ko. Itudluan na karong adlawan ni Jesus sa pagampo. Pagampo ta, nga dili lang magyaw-yaw. Umurag batang mga mga buot. Umurag magbagulbulag mga pulong. Umurag sapa. Ikaduha, ang atong pagampo. Atong mga pulong sa pagampo. Tinukmod yun sa paghigugma. O ikatulo, ang atong pagampo. Tinukmod. Dili alang sa personal o kinaugalingon lang na katuyuan. kundi dili alang sa pangkatilingbanon, malupanon, ng kaayuhan. Hinaot pa mga ko na ni Kristo din hinalang kukuto, babang sa dilipan ako tapuson kini pamalandong. Tuguti una ako sa pagtunol sa akong greeting sa tanan ng karong adlawa. Nagsunod ka nato nining atong programa. Labi na gayod mga walay puas nga nagsuporta ka to, Nagtabang ka din hinining atong istasyon. Akong pasalamat sa mga suki kay natong tigpaminaw adlaw-adlaw. Kauban ng munduhan ni Archbishop Martino ato ang talahuron nga arsobispo. Diha sa mga na akaron sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay na ni kay mga nagluto para sa ilang pagkaon ato mga nanglaba nang hinlo sa ilang mga nataran ato naa sa ilang mga tindahan ang tanan nga karong adlaw sunod ining programa may buntag kaninyo kung greetings kang Sir Alan Ubam Chris Lubitania kang Sir Dado ug um, Benny Canunio kang Tatay Bayan ug um, Nanay Rafael Astosia and family mas sila mga anak ug um, mga apo maayong buntag niyo diha no kang Nanay Helen Novo and family salamat kaayo no salamat kayo ni Munay no sa imong makanunayon nga suporta ug tabang nato. Kang Doktora Lady ug Kuya Aldrin Perez and family, salamat ka ninyo pod no sa makanunayon ninyo nga uh, pagtagad pod nato no. Uban sila mga anak kang Adriana, kang Paula, kang Japoy, good morning ninyo diha no. Kang Rodel og Ima Alamilio, kang Nanay Anzi Sapero, sa pamilya Kong no diha, may buntag ninyo. Kang Nanay Joy Idol and family, kang pari Osfer family, kang Kuya Dudung Tumatao, Tumataw family, kang pari Romil Uringot and family, sa pamilya Takan, Dilo Santos of Medes Caruso, labi na kang Ati Maria uh, Medes, kang Nanay Sario, Nanay Gloria, Nanay Lourdes, may muntag, kang Kapitan Renyal Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang mam ma Maris Hukson Gamboa and family, may muntag, kang mam uh, Ma'am Ananidural Yagas, no? good morning, kang Board Member Emmy Lahay Lahay and family sa pamilya Lahay Lahay. Kang Ma'am Josie o Ma'am Juday Lahay Lahay. Sa pamilya Auman, Hermoso o Lagat uh, diha sa pantaon na buntag. Kang Ma'am Shirley Lagat and family may buntag nyo diha. Kang Ma'am Marceline Primascio and family. Kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family may buntag nyo diha. Kang Ma'am Nida Munoz and family. Kang Primitivo Elena Lausa and family may buntag. Kang Ma'am Emma Tuba and family. Kang Kuya Richard Bationan and family. Kang Ma'am Hazel Bahian and family sa pamilya Laranjo ang parado Johnson Magkabio good morning no kang Nanay Rosie Maghano and family kang Alfaro Caniete and family kang Pare Jun Sige and family kang Sir Imon Limpahan and family sa pamilya Alforque sa pamilya Neri no labi na kang mambebe Neri and family kang Kuya Sani Waminal and family may buntag niyo diha no kang no sa ilang mga anak kang Mam Janice Sinilong and family kang uh, nga na po sa pamilya ni nana uh, Nanay Grace Ann Pang Ann, may buntag kang ako po nga greetings nga na kang Jose Igay Junior and family, kang Tito Nick kung maminim and family, may buntag salamat ka ayon ninyo ako po nga pa salamat sa mga nagsunod na to di Hasclare, no? kang uh, Don Nunez may buntag, no? kang Julian Ladio, no? Nananiwaning. Kang Delmog Adela Bakon, no? salamat ka ninyo diha no kang uh, kuya Ruli Bangos and family no salamat ka ninyo diha mga taga -klarin. sa mga nagsunod nato diha tag sa tagsa tagsa ka mga panimalay no uh, di na nato ma mention sa kadaghan ka ay salamat ka ninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod ug pagsuporta kanato no happy weekend dun yung tanan no salamat ka ayo. ako pud nga pasalamat labi na gyud kang George Adela no diha na Aslan Bank no ato ang amigo diha nga Minister o Security Guard pod is land, uh, land, bank no sa una UCPB na siya no nga branch na no, karon sa land bank salamat kay ninyo no uh, sa mga nags, nag naglagad karon sa ato ang mga pang publiko ng mga tindahan mga utility vehicles na himuntag mga mga mangingisda na itong mga mag-uuma salamat kayo ako pud nga greetings dinhi sa Concepcion pasalamat na ko kang Mayor Jesse Vinia no sa makanunayong suporta ako pasalamat kang Ati Bibi Junio, no sa makanunay yung tabang po na kini sila mo na itong mga motor kanunay yun basta na panginahanglan o mga gamit no, para sa mga misa nato sa baryo ang pariduming gayola kang ati dandang rasonable ang ati Grace Aranas ang ati Gurley Hinutan salamat ka ayon ninyo no? ako po nga pasalamat sa itong mga lay ministers na no, atong gihinahinayan o uh, paningkamot nga maka alkuba ta din sa uh, bukid sa ito ang formation center para sa atong mga kalihukan no salamat kay sa mga lay ministers na nato nga na li, dalit nato og papahina no kang kuya Ayan Sinpunigi kang uh, Neil Kahoy, no salamat kaayo uh, salamat pud sa mga na nato para sa pangayog tabang nato no ining atong uh, maong project salamat kay kang Sir Ryan ug ang Oliveros kang uh, <coughs> kang ati Alin Go no and family salamat kaayo ninyo uh, sa inyong makanunayon nga suporta, daghan kayo nga salamat. Ang uh, Diyos na igong magbalos no sa inyuhang pagkamanggihatagon na hinatoog sa simbahan. Mga egsoni, hindi nalang kukutob, ayaw kalimot. Ang pulong sa Diyos, ang ayan gayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan. Ulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Yesus, isama siya sa, sa kakahoy nga gitanong daplin sa sapa. Kansang mga dahon, bisan kunting init dili gayod malaya, timpo sa tingbunga muhatag, usab sa kanunay maayong bunga. Igsoon, ug maana usab uban sa panabang ug pangamasa atong mahal nga inahan si Santa Maria atong at gitawag mga misa misnon ug ang birhen sa kuta ang Diyos sa kanunay magapanalangin unta kaninyo sa ngalan sa amahan ug sa anak sa Espiritu Santo amen magamping ug magampo kanunay igsoon